Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning. Uh, meron tayong pagkukwentuhan guys kasi wala naman ako ibang makakausap kundi kayo lang mga kasari kong katulad kong tendera. At manghihingi na rin ako sa inyo ng advice at saka sana mabigyan nyo ako ng advice. Uh, bigyan nyo ako ng advice ng bongga-bongga. Um, ang Ang isusumbong ko pala sa inyo mga kasari is katulad ng yung mga kakompetensya natin, tapos yung mga ka-neighbor natin na mga nagtitinda, yung magsasabi sila na ginagaya natin yung mga paninda nila. Eh, di ba, kung ano lang naman yung hinahanap ng tao sa atin, so yun ang tinitinda natin. Nagkakataon lang na katulad din sa mga paninda nila. So, iniisip nila na ginagaya na, ginagaya ko yung mga paninda nila na hindi naman. Kasi, siyempre, ako naman na nagtitinda. So, linilista ko guys kung anong hinahanap. Nililista ko lang kung ano ang hinahanap ng tao. So, kung anong hinahanap nila, yun ang nililista ko. Tapos pag pumunta ako ng pamilihan, so yun ang binibili ko, tinitinda ko. Pag nakikita nila yun, nagagalit. Kasi daw, gaya-gaya daw ako. Ti-, eh, ginagaya ko daw yung mga paninda nila. Eh, ano ititinda ko guys? Wala. Pag may pumuntang bibili sa akin na sarado sila, sasabihin ko wala, laging wala. Nakakahiya naman sasabihan ka ng customer, ano pa ang wala, di ba? Relate ba kayo dyan? Comment down below kung nangyayari din yan sa inyo guys. Kasi ako minsan naisip ko, wag na lang silang pakinggan kasi nandito tayo, nagtitinda tayo, naghahanap buhay lang tayo. So bakit tayo makikinig sa kanila? Eh, hindi naman sila tumutulong pambayad sa upa natin, lalo na kung nagbabayad sa upa, di ba guys? Nagbabayad kami buwan-buwan sa upa. So kung susundin ko sila, titinda ko yung wala, anong mangyayari? Magsasara na lang ako kasi tinda ko ay wala, diba? Hindi nila naisip yun, parang tanga lang. Sorry sa sinasabi, sa sinabi kong tanga is as in tanga naman talaga. Ang magsasabi ka na ginagaya yung paninda nila, paanong ginagaya? Eh, siyempre hinahanap ng tao sa'yo kung sarado sila, wala sila. Eh, di magtitinda ka, ititinda mo para pag bumili sila, pag bumalik sila ulit, mayroon kang ibibigay. Hindi naman ibig sabihin na ginagaya mo yung tinda nila, diba?
Yun ang, yun ang point ko. Bakit nila sinasabi na ginagaya sila? Bakit? Ano ba sila? So, ibig sabihin pala, yung mga nagtitinda sa palengke, kasi pare-parehas yung paninda nila, ginagaya pala yun, di ba guys? Di ba nagmamagaling sila? Siyempre, kung anong hinahanap ng tao sa'yo, kung anong kailangan ng tao sa tindahan, yun ang bibilin mo. Hindi yung sasabihin nilang ginagaya sila, porket nauna sila sa pagtitinda. Kaya ka nga nagtitinda eh, kasi para ma-provide mo yung pangangailangan ng tao. Eh, lahat na nga lang, hindi ko nga, lahat ng bini, yung hinahanap ng tao, hindi ko na lang bin, uh, binibili para naman hindi naman nila masabi na ginagaya ko sila. Yun lang iniisip ko kung palaging ganun, na iintindihin ko yung mga sinasabi nila na ginagaya ko yung paninda nila. So, paano naman, ano naman ititinda ko? Wala. Nakakahiya naman yung may magsasabi sa'yo na customer na ano pa yung wala sa'yo. Di ba guys? Relate ba kayo? Comment down below naman kayo guys kung naranasan nyo rin yung ganun na pariringgan kayo. Hindi naman yung pipersonalin ka. Minsan nga meron dito na personal sa akin. Eh, sabi niya, galit daw yung asawa niya kasi pare-parehas kami ng paninda. Eh, galit daw yung asawa niya dahil pare-parehas kami ng paninda. Anong pakialam? Bakit? Nagbibigay ba sila ng pang, pang-upa mo? Di ba hindi? So, hindi ko na lang pinapatulan guys. May mga pinag-aralan pa naman, pero yung pa yung mga walang alam. Ewan ko kung alam nila o nagtatanga-tangahan lang, di ba? Kaya minsan naisip ko, ano kayang pwede gawin? Kung susundin ko naman sila, ako naman yung tong kawawa. Kasi magdedepende lang ako kung anong nandyan. Kung ano yung wala. Pag may lumapit, pabili nga ng ano, wala. Yun ang sasabihin ko, wala. Kasi sinusunod ko yung mga naririnig ko guys. Kung alam nyo lang, everyday, lalo na yung neighbor, yung magpapaawa effect sa customer, magsasabi yung customer, yung customer din na epal, yung ano guys, yung ano din, yung padagdag. Sasabihin, oh, yung katabi mo, gaya-gaya na sa paninda mo. So, sasabihin din ng owner, oo nga eh, gumagaya sa paninda ko, hindi ko na lang inaano. Hello, ano ako, bungaw. Char, sorry guys. Pero totoo lang naman eh, no. Um, parang hindi rin kasi maganda yung ganon. Nasa tao lang naman yun kung saan sila bibili guys. So, hindi ako nakikipag-away guys ha. Nandito ako sa inyo nagsusumbong kasi gusto ko manghingi rin sa inyo ng advice kung anong dapat gawin, kung pakikinggan ko ba lahat yung mga sasabihin nila or Hayaan ko na lang. Hayaan ko na lang yung mga sinasabi nila kasi hindi rin naman makakatulong kung concentrate yung isip mo dun sa inis, nainis ka sa kasi naririnig mo, pinaparinggan ka, wala namang ibang talagang pinaparinggan kundi ikaw, lalo na pag magkatabi kayo. So, maririnig mo talaga kung anong pinag-uusapan nila. Sasabihin na ginagaya ko yung paninda nila, hindi naman sa ganon. Kasi kung ano lang yung hinahanap ng tao na kaya ko naman ibigay, kaya ko naman bilhin para itinda sa kanila, para may ma-provide ko yung pangangailangan nila. Kasi siyempre dito malayo yung tindahan. Minsan kasi sarado sila, lalo na pag Sabado or Linggo, minsan sarado sila. So pag may hinahanap yung tao na wala ako, nililista ko yon. Now, pag tinda nila, uh, pagdating nila sa tindahan nila, nakita nila yung paninda ko, may katulad sa paninda nila, ayun na. Makakarinig ka na ng ginagaya kasi ang mga paninda ko, ganun guys. So, sino ang hindi ma maiinis doon? Kaya nandito po ako para manghingi ng advice sa inyo kung babaliwalain na lang or hayaan mo na lang kasi hindi ka naman, hindi naman tayo nagtitinda para sa kanila eh, para sa atin naman, di ba guys? So, guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Sana mag mag mag-comment kayo sa baba guys para malaman ko naman kung anong dapat kong gawin, anong dapat iwasan ko na lang ba sila. Sana po ay pakishare naman if you like lang naman guys, at saka pa-subscribe. Thank you for watching. Bye-bye!